Kamusta mga kapodcast? Welcome sa Princess Sophie Podcast, ang iyong safe space para sa mga kwentong puno ng realidad, opinyon at mga malalim na realisasyon tungkol sa buhay. Ako si Sophie at dito wala tayong filter, walang judgment, at lalong walang takot magpakatotoo. Sa bawat episode, magbabahagi ako ng aking mga pananaw, mga aral na natutunan sa buhay, at mga kwentong siguradong makaka-relate ka. Minsan masaya, minsan malungkot, pero palaging may katotohanan. Kasi sa mundo natin ngayon, minsan kailangan lang natin ng taong magpapaalala, hindi ka nag-iisa. Kaya tara, simulan na natin. Pero bago yun, mag-subscribe ka muna at mag-like dahil makakatulong to para sa channel ko. Salamat! Tara, simulan na natin. Ito na talaga. So, ayun na nga. Kakabalik lang namin sa vacation namin from Palawan. So, nagstay kami doon ng four days and three nights. And every time na mag-travel kami, lagi ako nagkakaroon ng mga realization sa buhay. And that realization is my hunger for material possessions. During our trip, I admire yung mga tao na nakasalamuha ko sa napakagandang isla ng Puerto Princesa, Palawan. Sila yung nagmulat sa akin to enjoy the simple things that a simple life can offer. Minsan hindi natin nare-realize yung mga simple kasi simple, simple things, simple stuff, or simple joys kasi we think na it's too plain, boring, and not aesthetic, diba? And before our vacation sa Palawan, ang dami kong, ang daming nasa i-, ang daming pumapasok sa isip ko na gusto kong gawin. Like, gusto ko ipaayos yung kusina namin kasi hindi siya aesthetic. And gusto ko bumili ng bagong jacket kasi nakita ko yung influen-, influencer na si ganito. May jacket siya, ang ganda. Parang gusto ko din ng ganon. Bagay yun sa akin. Then, gusto ko magpalagay ng aircon dito sa sala kasi napakainit pag tanghali. Kailangan ko ng ganito para sa buhok ko. Kailangan ko ng ganito para pag nag-workout ako or para pag nagpipilates ako. And so on and so forth. Ang dami kong kailangan. Ang dami kong gustong bilhin. In short, yung mga nakasalamuha ko, hindi ko sila totally nakausap.
Inobserbahan ko lang sila and doon ko nakita how simplicity brings joy in their lives. Like, for example, we will call this guy Anton. He is German and he chose to live here in the Philippines. Wala siyang fancy clothes. Mga usual outfit niya is sando, na color yellow, color white, and nakasandal siya na parang kay Papa Jesus. If you know, you know. And then, six pockets na shorts, yung mahaba, tapos, you know na super worn out na siya kasi kupas na siya. And then, basketball shorts, mga ganon. Then, yun yung mga napansin ko kay Anton. Then, kinabukasan, ayun na ulit yung susuotin niya. Siyempre, nilabhan niya muna. Then, ayun na yung susuotin niya ulit sa susunod pang mga araw. Yung phone niya outdated na. Pero, yung napansin ko sa kanya is ang saya-saya niya. Kita ko talaga sa eyes niya. Then, sa breakfast, brewed coffee, then yung bratwurst na breakfast, not sure kung yun yung tamang pronunciation, pero yun yung breakfast niya. Then, okay na siya dun. No need to be fancy and no need to be aesthetic. Diba? Nakaka-inspire yung mga ganon na tao. If you take time to pause and stop what you're doing, doon mo makikita kung ano talaga yung mga nagmamatter. Doon mo marirealize na hindi mo kailangan ng ganito at ganyan. Just simple things and maging grateful ka sa kung anong meron ka ngayon. Huwag mo din kalimutan ang minsang buhay na ipinagkaloob sa'yo ng Diyos. Ito yung lesson na ikikip ko from our trip. To find joy in simple things and still dreaming big. <laughs> Mindfully. Hanggang sa muli mga kapodcaster. See you soon sa sunod kong podcast. Huwag niyo kalimutang mag-like and mag-subscribe. Salamat sa suporta.